What's up, mga bro? Welcome back to my YouTube channel. So maghihiyaw tayo ng pakpak ng manok. Saglit lang guys, papakita ko. Minarinate ko siya guys sa toyo, kalamansi, ketchup, bawang, sibuyas, paminta, asukar, bagoong, armang. Di, joke lang guys. So ito siya guys. Minarinate ko siya. Mabot siya ng isang oras. So nagpabaga na tayo guys. Sana hindi siya masisira kasi alanganin siya guys. Pag nasira yan, wala na. So wait lang guys. Lalagay ko lang to. So ayan guys, lagyan ko lang ng mantika para hindi dumikit. Tiyok! Okay na natin naman. Sika isa ro na kita. Aw, awan pagnam ita, di ka magnan ah. Okay naman. Na, malalaki siya guys, tatlong piraso lang to.
Kanina pa sana ako nakapagsimula guys. Tapos, ayun yung ginamit ko dito. Nasunog. Nilagay ko siya dito guys. Tapos, nilagay ko tong screen. Eh, nakalimutan ko guys. Plastic pala to. Ayan o. Nasunog. So yun, pinalitan ko na lang ng bakal. Yan guys, subukan natin baliktarin. Uy. Ay, ako. Ayun guys, ang ganda ng kulay niya. Ayan o, red na red. Parang totoong barbecue. Yan guys, makulimlim pa dito, mukhang maabutan pa tayo ng ulan. Oh. Di ko mailapit yung cellphone guys kasi mainit. Kapag ano kasi guys, yung cellphone naapektahan ng ano, init. Naglalag yung video kapag nainitan yung cellphone, kaya dapat medyo malayo lang guys. Meron pang isa. Bantay sa lakay. Manok ko guys, oh. Umulan dito sa amin guys pag gabi. Maambon. So bale ito guys, niluluto ko lang siya guys, pero hindi na ako magmumukbang. Pero ulamin ko siya guys. So mamaya na lang guys, bale pag naluto na lang silang lahat. Tagal pa kasi yan guys. So yan guys. So yan guys, last na yan. Ito na yung dalawa.
Ito na yung dalawa guys. Ayan o, lumalabas yung mantika. Sarap yan guys, para ka na rin nag-inasal. Alam nyo guys, gumawa ulit ako dati ng ganito, nag-ihaw na ulit ako dati ng pakpak ng manok. Tapos, nung kinain ko siya guys, masarap naman siya kaso dito lang sa labas yung may lasa kasi hindi ko siya tinusok-tusok guys. Ito kasi guys, tinusok-tusok ko siya para yung marinade pumasok din sa loob. So yun guys, mas masarap siya guys. Kasi dati yung lasa niya dito lang sa labas. Ito ngayon guys nasa loob. Tapos sawsaw mo sa toyo guys na maraming sili. Gantong-ganto yung mga masarap baunin guys pag mag-outing kayo, mga magdadagat kayo, ganon. Kaya magsiswimming. Feel na feel nyo maglangoy eh. Tapos sakto-sakto pa siya sa pulutan guys. Udot. Ay, ako. So yun guys, dahil tapos ko na siyang naluto, kakain na ako guys. Ayun o, maraming sili yan guys. So yun guys, hanggang dito na lang yung video guys. Hindi muna ako magmumukbang guys, wala. So yun guys, hanggang dito na yung video guys. Sa susunod, try ko maglechon manok. Yung buo siya guys, ililechon ko siya. Kaso mas matagal na, mas maraming oras na yun. So yun guys, hanggang dito na lang yung video guys. Ingat kayo lagi.
Closed doors, I'm a fool for your love.